Ika four months old ngayon ni Tutoy, kaya naman for today's video, nagluto kami ng spaghetti dito sa bukid at samahan niyo na rin nga po kami sa aming buhay probinsyang kaganapan. Sobrang bilis naman talaga ng panahon at parang hinihipan lang talaga ang mga bata ngayon. Tingnan nyo naman at parang kahapon lang ako nanganak ngayon, apat na buwan na nga itong si Abdiel. At dahil espesyal na araw ngayon, syempre hindi mawawala ang simpleng handaan bilang pasasalamat na rin. Kaya naman magluluto nga kami ngayon ng all-time favorite ng pamilya na spaghetti. Napakuluan ko na nga itong spaghetti pasta at ngayon naman ay sinangkutsa ko na nga itong pork giniling. Naglagay na rin ako din ng kaunting pampalasang sangkap na asin at paminta. At nung medyo maluto-luto na nga yung giniling, isinunod ko na rin nga pong ilagay diyan yung bawang, sibuyas, carrots at saka itong mga hotdog. At pagkatapos ay pinaghalo-halo ko nga lamang po yun na maigi hanggang sa maluto-luto. Sa tuwing may mga selebrasyon dito sa amin, isa rin talaga sa kalimitang hinahanda namin ang spaghetti. Paboritong paborito ng mga bata, mapamatanda man, ika nga lamang ng iba ay sumasaya nga daw kapag merong spaghetti. Naalala ko tuloy ng mga bata pa kami at kapag sasapit yung birthday namin at nagluto yung nanay namin ng spaghetti, pakiramdam namin espesyal na espesyal na kami at feeling rich kid ika nga. Noon nga hindi pa naman uso yung mga cake, basta merong spaghetti kahit wala nang ibang handa, kompleto na yung saya ng aming birthday. Noon talaga buong akala ko napakahirap lamang magluto ng spaghetti dahil napakadala nga nilutuin ng nanay ko. Pero ngayon kako napakasimple at napakadali din lamang pala. Natutunan ko na rin nga lang ngayon na maglagay nitong liver spread, asukal at saka nitong Alaska all-purpose creamer para sa pampalasa at pampalinamnam. Dati nga kapag nagluluto yung nanay ko noon ng spaghetti sauce, natatandaan ko ang nilalagay nga lamang niya noon ay corned beef tapos yung mapra na ba ay talaga namang katalo na noon. Pero ngayon dala na rin ang panibagong panahon, mas marami na nga natutukuyan na dagdag lasa at dagdag pampasarap. Pero basta tinawag na spaghetti, alam mo na nga kaagad ang itsura. Talaga namang kahit tingin pa lang ay mapapasabi ka na ng masarap. At eto na nga po mga mare, talaga namang umuusok-usok pa yan ay luto na rin nga etong ating spaghetti. Bago nga kami magmerienda, eto't kinantahan nga muna namin ng happy birthday etong aming munting bata. Abay, di syempre tuwang-tuwa na naman nga po itong dalawang atihin dahil sila na naman nga po ang napagbigyan na mag-blow ng cake. Pinag-pray na rin nga muna namin si Tuto, syempre para humiling tayo sa Lord na patuloy siyang biyayaan ng malusog at malakas sa katawan at lumaki siyang mabait at mabuting bata. Nakakatuwa at ang sarap din lang talaga sa puso na makita silang lumalaki at nagkakamuwang. Kung ay maya-maya pa ay makikipagkulitan na rin nga ito doon sa kanilang dalawang atihin. Eto kang dalawang atihin niya ay talaga namang marunong na marunong na rin makipagkulitan at makipaglaro sa iba. Nakakatuwa lang na kahit sa murang edad nga sila nasundan ay maaga naman silang natuto at naging marunong sa mga bagay-bagay. Sa pagkain na nga lang ay marunong na nga silang humingi at kumakain ng mag-isa. Tuwang-tuwa din nga sila kapag nandito yung kanilang mga kaibigan at kalaro. Sakto din nga lang yung pagkakaluto ko ng spaghetti ngayon at saktong meriendahan na nila. Ba, tuwang-tuwa naman nga itong mga bata at masarap daw naman nga yung aking pagkakaluto ng spaghetti.
Iba talaga ang dalang saya kapag merong spaghetti, lalo pa sa mga bata at pati na rin nga sa matatanda. Ay talaga namang kakoy halos nakailang bulos sila. Sabi nga ng iba, kahit sa simpleng handaan, basta merong spaghetti, mas nagiging espesyal, lalo pa nga kapag salo-salo ang buong pamilya. Abay bida talaga ang saya din ni kay Bernice basta merong spaghetti. At tingnan nyo naman, panay nga ang alak-ak. Bandang alas kwatro trenta naman ng hapon ay dito naman nga pala namin dinala yung mga bata sa may bandang likod ng aming pinapagawang bahay para maglaro-laro at magmuni-muni. Isa din talaga itong lugar na ito sa dahilan kung bakit pinili namin na magpagawa ng bahay dito dahil napakaganda talaga dito sa may bandang likuran. Wala pang masyadong bahayan dito kaya medyo malawak pa yung takbuhan ng mga bata. Puro damuhan, medyo malayo sa kalsada kaya safe na safe para sa kanila. Iba talaga yung gaan at sarap sa pakiramdam kapag tumatambay kami dito dahil ang naririnig lang talaga namin dito yung mga huni ng ibon, saka yung napakasarap na simoy ng hangin. Para sa akin, mas masarap pa rin talaga tumira sa probinsya dito kahit simpleng bagay lang pero ramdam na ramdam mo yung saya. Kaya naman yun lang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.